Maganda na mga kanoypi. May alternative na silang painuman. So yan, hindi na sila mahirapan dito na pagtuka. Ayan, may painuman na sila ng maayos. Ayan. Ayan o. Ganda na no. Oh. Kita nyo naman, yun o, umiinom o. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules mga kanoypi. Wala tayong pasada vlog ngayon dahil kuding ni Mia. Dito muna ako sa manok ko na mag-aayos ngayon. Tapos mamaya kay Mia naman. Bali, pasok tayo dito sa kulungan ng aking mga manok. Ayan. Bali mga kanoypi, ah, uh, napansin ko dito sa aking mga manok, may ano, yung mga palong nila, ayan, medyo nagkukulay violet sa dulo niya, tulad niyan. May violet doon sa palong nila. Kaya pala nagkakaganyan dahil nga ano, dahil nakukulangan sila ng tubig na naiinom mga kanoypi. Nabasa ko sa may Facebook na ganun nga. Uh, kulang sila sa tubig na naiinom, kaya ganyan. So, ang gagawin ko ngayon, bali siguro idadagdag ko yung ano, yung tinanggal ko dito na painuman nila. So dito sa area na to, dalawang layer, tas dito sa kabila may lalagay ko yung ano, yung painuman na yon mga kanoypi. Pero dito banda, uh, maghahanap muna ako ng pwede kong mailagay na ano, na dagdag na painuman nila. Ayan. Dahil may napapansin din ako dito sa mga bago, may ganun na rin sila mga kanoypi. May violet yung kanilang palong sa dulo. Ayan. So magdadagdag ako ng ano, ng painuman nila. Ayan, yung dulo na yan, oh, yung palong niya medyo nagba-violet. Ayan. So ganyan yung indication ng ano, ng kulang ng tubig na naiinom nila, tulad nito.
So yun yung project ko ngayon mga kanoypi. Saka pagkatapos ko dito, uh, siguro uh, i-change oil natin si Mia. At tatanggalin ko rin yung ano, yung trapal na nandun sa ano, sa kanyang pinagagarahian mga kanoypi. Sira naman na kaya tatanggalin ko rin mamaya. Alright, tignan ko yung ano mga kanoypi, yung ilalagay ko dito na painuman nila. Dagdag dun sa ano, water drinker na nakalagay dyan. Ayan mga kanoypi. Nabasag din yung ano, yung itlog. Yan o. Meron din talaga hindi maiwasan yung ganun mga kanoypi. Siyempre pagbagsak ng itlog, kahit malambot pa yan, minsan na ano, nagka-crack. Yon. Sayang. Bawasan na naman tayo ng isang itlog dyan. Kahapon dito yung ano, yung may nakrak na itlog. Ayan, dyan sa baba. So hopefully na ano, na wala nang mabasag na itlog. Sayang eh. Ayan. Ito yung ilalagay nating uh, dagdag na painuman nila mga kanoypi. Ito na mga kanoypi. Tapos ko nang nalinisan itong painuman na ilalagay natin ulit. Ah, malinis na yan mga kanoypi. So sa tatlong kulungan, meron na. Meron na tayong ilalagay. Doon na lang sa ano, sa mga bago kong alaga na manok. Yun na lang yung uh, bibilan ko ng alternative na <laughs> lagayan ng tubig nila. Bali, may nabibili doon sa bayan mga kanoypi na painuman talaga ng manok. Doon natin ano, yun yung pupuntahan natin. At bibili na rin ako ng ano, stock na pagkain nila, yung layer feeds. Okay? Dito na tayo sa may bilihan ng feeds mga kanoypi. Uh, Sagmanaji ko ayo pag inuman ti manok.
Kaya win sa pag-inuman.
Agita ngayon eh. Paikanti ka ng dagita.
Uy, magkita ka.
Pangalan natin.
Pakita mo na ata ata.
Ito.
Ay, babatit.
twenty. Wala, nasa twenty ko. Scratch pen.
Ang mga scratch pinalikin niya. Kawayan. Paresa.
Ito, boss.
Mga lamang kasanik. Nain na pag inumanday ko.
Ano peraso?
Walo.
Ay, walo. eighteen. Total.
Disotso. So ito na mga kanoypi yung ano, yung alternative na painuman ng aking mga manok. Ayan. Ayos na to. Kaya naman na maghapon yan mga kanoypi. Saka may water drinker pa naman sila eh. So naubos yung ano, layer feed sila dito. Punta tayo sa kabila. Ayan, dito tayo bibili ng ano, Pure Blend mga kanoypi.
Eh, boss.
Pure Blend man. Layer.
Chicken layer?
Chicken layer. Isa.
Oh, chicken layer one. one five ninety. Sabi lang, boss.
Sige nga ito na, boss.
Okay.
Okay. So, one five ninety dito mga kanoypi. Mas mura dito konti ah. sampung piso mas mura na dito. one five ninety. Yung sa kabila one six eh. Tara na mga kanoypi. Uwi na tayo. Bili tayo ng langis dito mga kanoypi.
Yung pangkotse lang gawin natin.
Ay, pangkutse.
Dapat yung nakadesign na pang
Sige natin.
Ano na yun?
two two five.
two twenty-five.
Net ato, apat yung usar ko, di badya ko man.
Badya mo't lang.
Win, agi win one two five.
Dati kami na ko ah, Shell Advance gamit ko.
Oh, oh, five.
Ako magaya. Sige. Ayan mga kanoypi. Kunin na natin tong ano, feeds. So, paano yan? Labas ko muna si Mia. Wala tayong madaanan eh. Mhm. Tamaan mga kanoypi. Tumama sa ano. <laughs> Ay, sayang. Tumama. Sa hand truck ko yun ah. Sako. Sayang. Hey. Gilid lang natin si Mia mga kanoypi. Nandito na tayo sa kulungan ng mga manok. So, hindi ko lang alam kung saan ko i-purpose to itong ano, itong nabili kong painuman. So siguro, dito na lang mga kanoypi. Ayan. Para mabilis lang na tanggalin, linisan. At ito kasi yung ano, alternative na painuman ng mga manok pag naubos itong laman ng tangke niya, tangke ng tubig niya. Ayan, may extra pa na pwede nilang painuman, no? Ayan mga kanoypi, imbis na ilagay natin dito sa tabi ng nipple drinker, dito na lang mga kanoypi, sa baba niya mismo. Yung nilagay ko na screen, dito na lang i-clip itong ano, itong painuman nila. Ayan, yung nabili kong lagay ng tubig. Bale, ang gagawin ko, tatanggalin ko na lang itong ano, itong nandito sa baba ng water drinker mga kanoypi.
So yan yung tatanggalin natin. Ito na lang mga kanoypi. Kakatingin ko na lang dito. Tapos ito na lang yung nandito sa baba. At least kahit tumulo yung tubig dito galing dito sa water drinker, ah, hindi mahulog dito sa may feeds. Dito mahulog mga kanoypi. So ito na lang mga kanoypi yung tatanggalin natin talaga. Ikakat ko yan dito. Ayan, kakatingin ko na lang. Kakatingin ko ng maayos para hindi masugat yung ano, mga manok.
I feel the gravity pull and it keeps me away. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy. I live my own life in a new galaxy. I can feel the memories fade, it's easing my mind. And I can finally breathe when I'm closing my eyes. I never realized what light years could do, but now I know I'm better off without you. I wanna be weightless in the silence of the night sky.
Bali, nailagay ko na lahat mga kanoypi yung nabili kong painuman ng mga manok. Ayan. Kita nyo naman. Yan natin nailagay mga kanoypi. Oh. Ayos na, no? Hindi na tayo nag-customize ng paglalagyan. Diyan na lang.
Ayan, at kahit uh, naglilik itong nipple drinker, may tumutulo, hindi na siya pupunta sa mga feeds na ano, kinakain ng manok. Ayan. So, ayos. Hanggang dito. Hindi na yan na ano, na maubusan ng in tubig, inumin nila. Ayan mga kanoypi, nahugasan ko na. Ilalagay na natin. Maganda na mga kanoypi. May alternative na silang painuman. So yan. Hindi na sila mahirapan dito na pagtuka. Ayan, may painuman na sila ng maayos. Ayan. Ayan o. Ganda na no. Oh. Kita nyo naman, yun oh, umiinom oh. Oh. Bale, susubukan natin mga kanoypi itong ano, itong nilagay nating painuman dito sa ano, sa cage, dito sa mga battery cage na yan. Kung maganda yung uh, maganda yung pagkakalagyan niya, ganyan na lang yung ilalagay natin kaysa ano, ilagay ko na naman yung ano, painuman dito na mahaba. Ah, sisikip yung ano, yung kanilang pagtuka dito sa ano, sa mga feeds na nakalagay diyan. Yung lagay ng pagkain nila. So subukan natin itong isa. Tanggalin muna natin yung tubig. Subukan natin mga kanoypi na ilagay dito sa cage. Dito banda. Ayan. So maganda naman mga kanoypi. Ah, yan na lang. Maglalagay tayo ng ganyan ulit dito sa ano, sa mga battery cage na yan. Bibili na lang ako ulit doon sa bayan. At mura ko lang naman nabili to. eighteen pesos yung ano, yung isa. Naka-discount tayo doon mga kanoypi. Bali yung regular price nito nasa twenty pesos. So binigay sa atin ni boss doon sa ano, sa pinagbibilan natin ng feeds. eighteen pesos. So ganito na lang mga kanoypi. Uh, yung ilalagay natin.
Ilang piraso lang naman yung ano, yung uh, ilalagay natin. Bali two, four, six, eight, ten, twelve. twelve pieces lang na ganun mga kanoypi na painuman. Yun na lang ang ilalagay natin. Bali, tatanggalin din natin to mga kanoypi, itong nakalagay na ano, na water drinker niya. Nandyan sa baba. Ayan. Bali, ayan mga kanoypi. Bumili ulit tayo ng ano, ng twelve pieces na ganito. Painuman nila. Wala nang ano, wala nang red. Green na lang yung available. Okay na yan. Okay na yan mga kanoypi. At least may may ilalagay ako doon sa ano, sa kulungan ng manok ko. Meron na lahat mga kanoypi na painuman sa loob ng kulungan nila. Ayan, na-installan na natin lahat. So pag naubos man yung laman nito, pwede pa silang kumuha ng tubig dito sa ano, sa nipple drinker. Ayan. Lahat meron na mga kanoypi. Dito, yan. Meron na lahat. Ayan. Tapos dito sa dulo, meron na mga kanoypi. Ayan. Okay na. Panalo. <laughs> Successful na naman yung nagawa natin. Uh, mas maganda na yan yung ginawa natin na ano, uh, tag-iisa sa bawat kulungan. Hindi na yung ano, yung sinasabi ko kanina na yung kulay blue na ilalagay natin dito sa taas niya. Straight. Sagabal yun mga kanoypi sa pagkain nila. <laughs> Buti na lang naisip ko yung ganyan na diskarte. Harvest tayo ng itlog mga kanoypi.
I feel the gravity pull and it keeps me away. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing It all.
Ayan mga kanoypi, deliver tayo ng dalawang tray. Isang medium, isang large. Ayan. So unahin muna natin na i-deliver yung ano sa may Uratex kay paring Brando. Sunod na natin dun sa ano, sa may Mariano. Right? Tapos magsusundo na rin ako mamaya ng ano, estudyante ng service. Ayan mga kanoypi, nandyan na si paring Brando.
Backload. Sabi. Alright.
two forty.
Kailangan namin ng ito. Sige, mo na.
Ha? Ito.
Tama na.
Thank you. Thank you. Ayan, two forty mga kanoypi yung medium size. Bali, bumaba na rin kasi yung itlog ngayon mga kanoypi. Kaya sumusunod ako sa ano, sa presyohan ng mga itlog. Mahirap naman na mag-overprice tayo. Kaya sunod lang tayo sa presyo. Bali yung large, uh, two hundred fifty-five mga kanoypi. So deliver muna natin yung isa.
Nakakadi ko na kayo sige.
Naku. Awam na.
Ano mo na na.
<laughs> Nabigat ton. Nagkinita kami tumula nabigat.
Hindi ko na lang kanyang.
I, alak to eh. Meron nabigat ton. Awan sukat ko. Nabigat ton lang.
Kinita kayo ito dayan.
Uy, nabigat ton.
Sige, dapat ito ginay.
Ha? Ay.
Hindi mo nga to. Namin ka ba?
Sige, la langan na. Awan nasot tayo nang.
Kaya pagpagkabing. Hey!
Awan nasaw. Ha?
Walang tayo.
Uy, mabalin, ibilag lang. Ate pa yun eh.
Eh, hmm. Paano mo ko kita?
<laughs> Sige, thank you. Bigat na lang.
Ah, panda.
Ayan mga kanoypi, may three pa tayo. Sakto, may paglalagyan na naman tayo, no? Oh. Ayan mga kanoypi. At i-drain na natin yung kanyang langis. So yan, ang ginagawa ko. Kumukuha ko ng tabo. Ilalagyan ko ng plastic. Para pag ano, na-drain na lahat, pag nailagay na yung langis na bago, dito ko ilalagay yung ano, yung lumang langis.
Change oil tayo para ano, para malinis yung langis niya at kondisyon na naman ulit. Every month yan mga kanoypi na nag-change oil ako. Tapos ko nang na-change oil mga kanoypi. Nailagay ko na yung bago niyang langis. Ayos na. Ibalik ko na rin yung mga tornilyo ng ano, pinagtanggalan natin diyan. Tapos doon sa kabila. Okay na mga kanoypi. Bali mamaya uh, mag-washing na tayo. Para bukas malinis na naman si Mia, no? Okay. Alright. Saka nilangisan ko rin yung ano, yung cable ng ano, clutch niya. Ayan yung clutch nito. Nilangisan ko rin mga kanoypi, yan. Malambot na naman na pigain. So ayos na. Finally. Uh, may nagawa na naman tayo ngayong araw ng Miyerkules, kuding ni Mia. Nakapag install tayo ng panibagong painuman ng manok. Nakapag-change oil tayo at mamaya konti magwa-washing na ako kay Mia mga kanoypi. So thank you so much sa inyong lahat mga kanoypi sa suporta, sa panonood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Thank you, thank you so much mga kanoypi. At uh, pagpasensya nyo ako dahil di ako nakakapag-shoutout sa inyong lahat. Ayan nyo mga kanoypi, pag hindi na busy si Missus, uh, re-reply niya yung mga comment nyo para makapag-shoutout na rin ako sa inyong lahat na mga nanonood. Ayan. So dito ko na naman tatapusin mga kanoypi. At uh, wala naman ng iba. Mag-washing na lang ako mamaya. So yan. Kita-kita tayo bukas sa panibagong vlog na naman. Stay safe lagi. I love you all and peace out.